Siya nga si Jesus Christ usa man ka Hudyo, puti man mga Jewish people. Nganong itom man siyang ang image ba, ang image?
Ah, anong itom ang Santo Niño? Hmm. Ah, anong itom ang Santo Niño? Tungod na sa kahoy nga gigamit, material nga gigamit ba? Ah, ato ka sa Is- Israel, mga Israeli, magwapo kaayo. Oh, yung puti ilang kuan. Tungod na sa material, bro, ay gamit. Mm. Sunod pangutana, Brad. Anay, Brad, day pangutana dari. Eh, bro, okay. Dara duha ka bok. Direct to the point lang ha. Mm.
Ah, hello. Ah, maayong gabii natong tanan no nya, maayong gabii, Padre.
Maayong gabii, Brad.
Ah, kuan lang, Padre, kanang mangayo lang ta mig gamay katinawan og unsay komento nimo aning limbo ba or official teaching ba gid ni siya sa simbahan. Mao ra to, Padre.
Salamat, bro. Ah, kuan na siya sa ang limbo, usa na sa mga opinion, theological opinion sa mga theologian nga pasa-pasa. Pero si Pope Benedict nihatag official statement ana nga way official teaching sa simbahan. Okay? Mao na nga ditso na mo sa purgatorio, no. <laughs> Sa una, dunay limbo patrurum. Limbo patrurum, limbo of the fathers. Ngano man wa pa may nakasaka sa langit, gawas sa nanaog gikas langit. John chapter three verse thirteen. So didto sila gitigom. Kabantay mo atong dato og si Lazaro. Didto siya sa sabakan ni Abraham. Mao na gitawag limbo patrorum, the limbo of the fathers. Yan na naman si Kristo. Diwa na to. Kay gidaman sila tanan ngadto sa langit. Dito siya official teaching. Theological opinion of known theologian. Oh, theological speculation. Okay? Sunod, ikaw, bro. Mm. Ikaw rin tubag sa imong pangutana.
Sal- <laughs> Salamat, salamat kay Padre, maayong gabii sa tanan.
<laughs> Si F D man eh.
Um, usa ka uh, kung makahangyo, duha unta. <laughs> Usa lang kana asa um kaning C C C nine five eight, Padre ba, it's about kanang communion with the dead.
Sige. Sige, bro.
Um, kanang sakto ba ang ang atong pagsabot nga naa ang mga kalag sa purgatorio makaampo para nato?
Okay, salamat. So, ang mga kalag sa purgatorio makaampo para nato, pero sila kaampo para nila. Manang kina magkaampo sila para nato, pero sila kaampo para nila. Mao na nga nanginahanglan sila og mao nang mass offering. Mga rosaryo nato, kada ba nga corporal works of mercy ninyo? Padung na kamubato sa imong silingan nga Marites, ni painungod din ako sa kalag ni Lolo. Hmm, adi na lang na <clears throat> panungod din ako magtubag nila na ana.
Oh, kana bitong mga nindot nimong gagmayng buhat, panungod nimo sa poor souls in purgatory. Sunod.
Salamat sa katinawan, Padre. Ang last, Padre, is ang um, naglibog lang gyud ko ning Juan kapitulo nuwebe bersikulo trentayotso hangtod sa kwarenta ug wa ko masayop. Um, nag-ingon man gyud si Jesus nga katong nigsumbong ang usa ka apostoles ba nga kanang naay nanambal or nagpalayas og yawa nga dili apil sa tong pundok, ako silang badlungon. Pero niingon si Jesus nga ayaw silang badlunga kay ang dili batok kanato, uh, uyon kanato. Unya kani mga ambularyo, Padre, nang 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 nanghingilin po ni sila yawa sa ngalan sa Ginoo.
Hmm.
Ang anong angay man nato silang badlungon?
Salamat. Nindot kay pangutana, no? Salamat. Tungod kay ilang pamaagi, batok man nato. Manang superstitious belief, no? Kabantay kas tumoy-tumoy siyang ingon, ang dili batok nato, dapig nato. Kung wala sila mo, mo gamit og mga occult uh, prayer, okay ra. Naman sila Our Father nga gibali. Sa kini ako Father, kay nambal man ko, Our Father man eh. I-recite ko no. Gibali nga Our Father. Gibali ba? Ang Our Father nga prayer ilang girambol. Gibali nila ba? Magsugod sila Our Father, diri sila sa amin magsugod. Gibali tanan ba? Napoy tibuok Our Father giinsertan og linatin. Nga mismo siya wa kasabot. Kabantay mo? Muna kung consistent ta, dili ang atong paagi atong ipadayon, di ba? Kabantay mo sa sulti sa Ebanghelyo, ang inyong isulti dili na inyo. Kinahanglan atong baruganan ug atong prinsipyo dili na ato. Kun dili baruganan na sa Ginoo aron dili na ta batok niya. Duna may uban nga in good faith, example mga pastor pananglitan no sila kaybaw, uh, uh, mag mag-bless pod sila, magtambal-tambal pod sila in good faith. Pero wa mga taki sa simbahan. Wa pod sila mga superstitious uh, belief. Wa pod sila occult practices, no? Ang ilang result, in the name of Jesus, I command you. So nakaayo gani sila in the name of Jesus. How much more in the way of Jesus? Di ba? Kining ato, not only using the name of Jesus, but we follow the ways of Jesus. Muning kanindot sa simbahang Katoliko. Naghingilin lang sila in the name of Jesus, but they are not sent by Jesus. They are not chosen by Jesus. Only the priest. Pero, kay wa may nakasangyaw nila, wala nga in good faith, they are member of the Catholic, they are members of the Catholic Church, spiritual members of the Catholic Church. Example, pastor ko karon, wa mo ko mawalig C F D. Nagtubo ko puro mga pastor nako, pero in, kinasingkasing jud akong pagtudlo against Mama Mary. Sa ato pa, Tinud-anay nang ako. Wa mo ko kiba, wa may malisya. So kato mga pastor nga nagwali without malice, kay lack of knowledge, they are members of the Catholic Church spiritually. So ang membership sa Catholic Church not lang not only visible in uh, component. Ah, kita karon visible man jud ta. Mga member sa simbahan nabunyagan, duna po'y invisible membership of the Catholic Church. Kato mga Muslim nga wa sila kahibaw, they are members of the Catholic Church. Nasabtan ninyo? Without malice. Ah. Ah. So mao na nga sa imong question, nganong badlungon man nato, kinahanglan badlungon nato kay ngano man dili man paagi ni Kristo. Ang paagi ni Kristo is the sacraments. Kung pahunungon na tong mga albularyo, parang i-promote na to si Kristo. Mao ta may ingat mo nga i-heal ra ko, Father, go to the sacraments. Ngano man maunay paagi ni Kristo. He must increase, I must decrease. Nasabtan? Kay kung kung maghiling-hiling, ala, hikap-hikap ninyo, no? Hapak-hapak sa inyong agtang. So ang source of healing, ako ng kamot. Hindi man gikan ng kamutan na. Naordinahan din na. Kamantay nyo? Muna nga kinahanglan, adto ta sa sacrament. Why? Because sacraments are instituted by Christ. Ya, wa man ta mo promote anang kuan, Brad, mga habak. Wa ta mo promote anang mga lana nila kay di man sila pari. Only the priest can bless the sacramentals. Only the priest. Or gi-allowed sa obispo nga mo bless, mga deacon, yun ana. So ang dili batok nato, dapig nato. Yawa naman sila mo sunod sa paagi ni Kristo. Mga albularyo, adto naman sila mo simba sa kuweba. Yan ay mga santos. Pero ari man jud sa, sa, sa Blessed Sacrament. Ari man ta sa simbahan mo renew sa tong gahom. Yanong tuwa man sila, nagbirni santo ta, tuwa pod sila ila dito. Naabot sila healing festival. Uh, nakikumpetensya na sila sa paagi ni Kristo. Kinahanglan atong badlungon. Kinaman sa Catechism of the Catholic Church. All forms of divination are to be rejected. Should be condemned. Grabe ang simbahan, oy. Condemn jud. Igo ra ta nag-relay sa official teaching sa simbahan. Basahon na to ang C C C twenty-one sixteen to twenty. Ang gigamit sa simbahan, rejected and condemned. Grabe, no? Even though it is resto- for the sake of restoring your health, ancient cures, traditional cures, man ang faith healer.
Should be condemned and rejected. Wala na ko bakutlo ganina, pero naa na C C C twenty-one sixteen to twenty-one seventeen. Okay? Ang simbahan mo ni ni-re-echo ra ta sa official teaching simbahan, dili ni ako opinion, kundi uh, based sa official statement sa simbahan. God bless. Sunod, pangutana. Ay, Brad. Kutob ta eleven nga question and answer. Nya dayon mag mag-bless ko sa inyong sacramentals.
Ah, mayong gabi, Pader, ug sa tanan. Ang akong pangutana, Pader, kay ang akong lolo sa una nato siya kanang manambal po to siya kanang mapakan og iro nya nato siya librito kuno.
Mm.
Nya na pagkamatay niya, dugay to siya namatay kay nana mo ginapasanay ko dugay mamatay ug dili mapasa kuno.
Yes.
Nya ang kabuang sa akong mga ginikanan kay gip, gip nag O J T ko to gipapauli ko nya ako gipadawat kuno hay. Nabay posibilidad, Pader, nga ang katong mga bad spirits kay makaapekto sa ako ah, or sa ako pang laing mga pamilya?
Wa ninyo madawat.
Wala ko kabaw, Pader, og kinsa gyud.
Ah. Oh, kung wa ninyo madawat, nadawat ninyo tanan. Mm. Munang oh, kam, kamo tanan nakadawat, basta wa ninyo madawat.
Kami tanan nagdawat ato, Pader.
So sa buhaton,
Kay wala may nakasunod ato sa iyang kuan, Pader.
oh.
So kami tanan ato, Pader, bahin dai mi ato.
Naka-share mo, naka-share, share it.
Okay, salamat kayo, Pader.
So, unsay buhaton na to? Okay, naka-share it man mo. <laughs> Ah, gi-Bluetooth ra to, buhaton ma basa gi-Bluetooth. <laughs> So say buhaton na to kay na naman na, no? Una nga mo practice tag cares. Unya magpa-deliverance ta, i-renounce na to naman tay team dinhi with Monsignor Quintanar. Duol mo sa mga grupo ni Monsignor Quintanar, na po si Father Rinaldo Cue, duol ah, sa Alegria. Si Ramirez, Father Ramirez sa Raf Perez. Pwede mo muduol para ma-process mo tanan. Okay? Nasabtan? Unya, kung mangutana mo, unsay open sa office pud nato, makadalikyat mong Bohol, Thursday to Friday, uh, to, Thursday to Sunday, eight A M mag-start ang catechism. Nga after na deliverance na sa tanang mo bisita didto. Maka-witness pud mo actual nga mga gipangyawaan didto, no? O karon ako kay bawog na aba, naibaw-an ni natog kahuman. Inaot wa, no? No makapahuway nami, no? <laughs> Og sayo, no? Unsa pa may laing pangutana?
Dapat, Pads.
Uwan.
Maayong gabii sa tanan, maayong gabii, Padre.
Maayong gabi, bro.
Padre, duna ko'y duha ka pangutana. Una, sa unsang pa bahin kini sa salang panulondon, sa unsang paagi nakadawat ang bata sa salang panulondon nga ang mga ginikanan nabunyagan naman, siyempre napapas na ang salang panulondon. O gilabi na kung nakasal. So, mao na yung una ko pangutana, sa unsang paagi nakadawat ang bata sa salang panulondon. Ikaduha, unsay stand sa simbahan bahin aning kaslunon bitaw nga kanang magkaparyente o pila ka degree sa pagkaparyente ang pwedeng kaslon sa simbahan? Salamat.
Salamat, bro. Unang pangutana niya kabahin sa salang panulundon, original sin. Yang ano napanunod pa man nga nabunyagan naman ang ginikanan. Dili man gikan sa mamagpapa. Gikan na ni sa original nato nga ginikanan. So dili na si mong mamagpapa gikan. Kung gikan pa na okay ra. <laughs> Gikan man na, no, sa atong ginikanan. Ang atong ginikanan, una natong ginikanan, full of grace. Dato sila sa grasya. Unya, sa pagkasa nila, napurdoy sila sa grasya. Mao na original sin. Pagkatao nato, dili na ang kaabunda sa grasya. Ang kapurdoy na sa grasya. Mao na original sin. Eh, tinamban lang nga pagkastorya. Purdoy na ta sa grasya. Example, kanta mo analohiya, imong silingan dato kaayo. Unya kay sugarol man, napurdoy. Pagkatao sa ilang anak, unsay nasunod? Ang kadato, ang kapurdoy? Purdoy. Mao na original sin, bra, dili na gikan sa tong ginikanan. Gikan na sa original natong una natong ginikanan jud. So dito na nagsugat, nag, nagsukad. Mao na na, na napukan ang kalibutan tungod sa babae. Naluwas pod ang kalibutan pinaagi sa babae, no? Nas Mama Mary. Muna nga bisan pag nabunyagan ng imong mama papa, dili automatic nga ang iyang anak nawa sad kay di man gikan sa tong original ah, atong direct nga ginikanan. Unya ikaduha, pila ka degree ang pwede nga kaslon? Basta naay dispensation sa atong obispo, pwede makasal. Example, na, nabuntis na sa una man ni pareha ra ba jud apelyido. Oh, muna nga kinahanglan i mag-ask og dispensation sa obispo, no? Pero di gud angay ng first degree, di na angay. Pero naay uban nga nahinaykan jud, <clears throat> na buntis naman. So, muna, ha? Asa, Brad?
Kuan, kanang pwede ra siya basta moasta og di kay ko katubag directly sa inyong question kay di ko canon lawyer. <laughs> Biyan na na kay mga yawa pa na matubag na nako jud. Basta kung naa man gani first degree, second degree, mo nang atong i-ask ang dispensation sa atong obispo ray makagrant ana, no? O ang tribunal court nga i, ipa may mo himo sa uh, kining investigation, pero di ko kay katubag ana kay sa canon law man na. So ask yun ka, canon lawyer kay ako pa rin pangutana. Na-discuss na namo pero kalimot ko. Kay kalimot gamhanan, no? <laughs> Pero ang ako rang nainumduman, pwede siya ma-dispense, ang obispo ray maka-dispense, nya makasal na sila. Pero ako kay bawag pira to nga level kay nakalimot na ko. Tungod sa kadaghan nga nisud sa kong utok, nalimtan na nakong uban. <laughs> Di ko katubag directly, pero basta i-grant ang dispensation sa obispo, pwede na. Okay? Pwede na sila kaslon sa ilang kay doon naman gunay biological effect, no? Pwedeng ma-mongoloid imong anak, no? Uh, pwedeng uh, dunay defect ba? Uh, genetic, kasi tawag na mo? Ha? In incompatibility, mo na, incapacity, incapacity, no? <laughs> Impaka, uh, mo to, no? <laughs> So, di ko katubag na directly kay di ko canon lawyer, okay? Pero continue to ask sa mga canon lawyer. Ako po na ipangutana. Last question, napay three minutes. Kaya mag-bless na ko sa inyong sacramentals. Kaya manimba para ba mo sa Birhen sa Fatima, sa Kapilinya. O, ritso na mo ron. Ayaw na mo tog. <laughs> Ritso kay last tres, na mag aurora na mo. So mag-bless ako, na ipangutana, no? Nya follow and subscribe lang mo sa YouTube channel nato o sa Facebook page nato. Kay daghan mo makatunan. Okay? I-open ninyo inyong tubig. Ana na mo sa inyong gika.